Hello guys! For today's video ay dari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela.
Lumuwas
Mas nga rin ho pala ako ng Batangas dahil naimbitahan nga ho tayo ng Card M R I Publishing House na maging resource person sa ginanap na Duro Ngawan twenty twenty-four, a gathering for social media content creator, para naman nga ho makapag-share ng ating journey sa pagiging content creator. Pero bago nga ho yun, ay dari nga ho tayo nga ho muna ay magtitinda para naman nga ho may baon pagluwas ang tagapagmana. At para naman nga ho sa menu natin for today's video, ay dari nga ho ipapakita ko sa inyo. Syempre hindi pa rin naman nga ho nawawala ari nga ho chicken fillet ni Mama at ari nga ho isa na nga ho sa naging paborito ng mga estudyante nga ho dito. Yung ganaman nga ho sa sampung piso ang presyo, kaya naman nga ho ang mga bata ay dituwang-tuwa nga ho na bilhin ito. Para naman nga ho sa mga patuloy na nagme-message at nagko-comment nga ho kung papaano gawin ang chicken fillet, ay di hindi ko nga ho maituturo sa inyo. Ay di ang gawin nyo na nga lang ho, ay di pumunta kayo sa YouTube at baka nga ho doon ay merong nagtuturo kung papaano magluto. Pero ari nga hong aming ibang paninda, ay di naituro ko na nga ho kung papaano niluluto ni Mama. Ay di hanapin nyo na nga lang ho sa mga ibang vlogs ko para naman nga ho magka-idea kayo. Kagaya nga ho kung papaano niluluto ni Mama, ari nga ho isang kalderong lomi na ito na sa halaga nga ho sampung piso ay panigurado ka nga hong busog ka na sa isang baso. Charit. Medyo special naman nga ho ang burger na pangtinda natin sa mga estudyante ngayon dahil nga ho sa halagang twenty-five pesos ay may cheese na nga ho ito. Charit. Alam ko nga ho sa mga puntong ito ay may nagke-crave na naman nga ho sa inyo, kaya naman nga ho pakicomment kung alin nga ho dito. At para naman nga ho sa mga nagpapa-shoutout na nandun nga ho sa TikTok, ay di bisitahin nyo na lang ho ang aking page dahil di nga ho ako mas madalas magbasa ng mga comment. Bali nung Friday pa nga ho ang pagtitindang ito, ang kaso naman nga ho ay lumuwas tayo, kaya naman nga ho hindi tayo nakapag-edit at nakapag-upload kahapon. Nakakatuwa nga ho yung ibang comments na natatanggap ko dito at ari nga daw ho pag napapanood ang mga vlogs ko ay bumabalik nga daw ho sila nung sila nga ho ay mga estudyante. Dahil nga ho isa sa best part ng pagiging estudyante ay dari nga hong recess kasama nga ang mga kaklase. Yung tipo nga hong ikay makikipagsiksikan at makikipag-unahan dahil nga ho baka ikay maubusan.
Charit.
May mga nagsishare nga rin ho sa inyo ng experience nila dahil ganito nga rin daw ho ang business nila nung sila nga ho ay mga bata pa. May mga nagtatanong nga rin ho kung magkano nga daw ho ang puhunan para nga ho makapagsimula ng ganito nga daw hong business. Hindi naman nga ho makakapagbigay ng exact amount nga ho, pero sa mahal nga ho ng bilihin ngayon ay di kakaunti na rin naman nga ho ang tubo sa mga ganito. May mga nagsasabi nga ho sa inyo bakit nga daw ho ang mura ng aming mga paninda dito. Dahil bukod nga ho nasa probinsya kami nakatira ay ang target nga ho namin customer ay mga estudyante, kaya naman nga ho hindi pwedeng taasan ang presyo. Okay nga lang ho kina mama kahit nga ho kakaunti ang tubo nila, ang mahalaga naman nga ho ay di nauubos nga ho aring mga paninda. At pagkatapos naman nga ho ng ating pagtitinda ay di aring nga ho nagpaalam na ako kina mama at ako nga ho ay luluwas na. Medyo malayo naman nga ho ang pier din sa amin, kaya naman nga ho mga isang oras pa bago nga ho tayo makarating doon. At sa bilis naman nga ho ng ating Rusi ay di nakarating nga ho tayo ng safe din. Hinanap ko nga ho agad yung barko nga ho pinakamaagang aalis at ito nga ho ang inabutan ko. four thirty nga ho ang call time ko, kaya nga ho nagmamadali na rin ako dito. At shoutout naman nga ho din kina ma'am na nakilala nga ho tayo at ang tagapagmana daw ho pala ng tatay at ng mama ang sasakay ng barko.
Charit!
Ilang minuto nga lang hong itinagal namin dito at pagkatapos nga ho nun ay di pinapunta na nga rin ho kami doon at pinapasakay na nga rin ho kami sa barko.
Ko.
Kalimitan nga ho ay dalawang oras simula nga ho din sa Calapan Port hanggang sa Batangas ang biyahe ng barko. At dahil medyo mabilis nga ho itong nasakyan natin ay mga siguro ho ay mga isang oras at kalahati lang kaming mananak.
Ko. Bo.
Medyo matagal nga ho yun para sa akin kaya naman nga ho ang ginawa ko para nga ho hindi ako mainip sa biyahe na ito.
Ito.
Kinuha ko na nga lang ho yung script ko at akin nga ho binasa para nga ho mabasa ko kung may kailangang i-revise pa. At dahil nga ho tinanggap natin ang trabahong ito ay di kailangan nga ho ay prepared tayo. At makalipas naman nga ho ang isang oras at tatlumpung minuto ay di rin nga ho nakarating na tayo sa Batangas Port at di tayo nga ho ay dumaretso na para naman nga ho makasakay na papunta sa Laguna.
Ayo.
Hindi ko naman nga ho alam kung paano makakarating doon ay di ang gagawin na nga lang ho natin ay di magtatanong-tanong.
Hindi at pag
Pagkababa ko naman nga ho din sa may Santo Tomas ay ako ho may nakakwentuhan at parehas pala ho kami ng pupuntahan kaya nga ho kami ni tita ay di kami nga ho ay nagpanabay na.
ilang
Ilang sakay nga rin ho ng jeep at tricycle bago nga ho kami makarating dito at pagkarating nga ho namin dito ay di itinuro na nga ho kung saan kami pupunta.
pagkapasok
Pasok-pasok naman nga ho namin sa loob ay di rin nga ho nag-attendance lamang kami at pagkatapos nga ho noon ay di sinimula na nga ho ang activity. Ito nga ho palang Durungawan twenty twenty-four ay isa nga hong gathering para nga ho sa mga social media content creator.
Iti
At ang pinakauna nga ho naming activity ngayong gabi ay di ang makapagpakilala nga ho at maging kaibigan nga ho ang bawat isa.
at napa
Napakalaking bagay nga ho ng activity ito para nga ho mawala ang aking kaba dahil kahit papaano nga ho ay di nakilala ko nga ho ang mga tao nakapalibot sa akin ngayon. Ganon nga lang ho kasimple ang amin nga hong unang activity at pagkatapos nga ho noon ay di kami nga ho ay pinakain na nila. At para naman nga ho sa mga nagtatanong, wala nga ho tayo sa Todo Talks at lalong lalo na ho na hindi tayo papasok sa P B B. Pero malay nyo naman nga ho, balang araw ay di mangyari nga rin ho yun sa tagapagmana ng tatay at ng mama.
pero Charit.
Pagkatapos naman nga ho noon ay di rin nga ho nagpunta na rin kami sa aming hotel na pag-i-stayan ngayong gabi dahil nga ho bukas ay maaga pa ay di rin nga ho magpapahinga na muna ang tagapagmana. Pero bago nga ho ako mamahinga ay di rin nga ho aking ituturo muna kayo din nga ho sa hotel na ating pag-i-stayan ngayong gabi. At kinabukasan nga ho ay di maaga tayong nagising dahil ang call time nga ho natin ay alas otso, kaya naman nga ho alas sais pa lamang ay digising na nga ho tayo para makapag-intindi na rin nga ho ang ating sarili.
Charit.
At pagkatapos ko naman nga hong magbihis at i-prepare nga ho ang aking sarili ay di rin nga ho dumaretso na rin kami sa conference room para naman nga ho muna mag-agahan. Hindi ko na nga ho ipinakita sa inyo yon dahil sobra na nga ho ang kabang aking nararamdaman. Sa mga punto nga hong ito ay di ako nga ho ay kinakabahan na dahil nga ho yung part na yan, dyan nga ho yung ipinapakilala na nga ho ako ni ma'am.
Charits. Kagaya
Kaya nga ho nang sinabi ko nung ako nga ho'y humarap sa kanila, hindi nga ho ako sanay sa mga ganitong nga hong klase ng event.
dahil
Kahit nga ho tanungin nyo pa ang mga kaklase ko na pagdating nga ho sa mga ganitong public speaking, lalo na nga ho sa mga recitation, ay talaga naman nga ho hindi nyo maaasahan ang tagapagmana ng tatay at ng mama.
pero
Pero bakit hindi nga ho ako nagdalawang isip na mag-oo nga ho sa invitation na ito? Dahil a day before nga ho bago ako makatanggap ng invitation mula nga ho sa Card M R I Publishing House, may napanood po akong isang interview ni Miss Kara David na isinend naman nga ho sa akin ng aking kaibigan.
So, kayo po bilang mga small content creator, parang feeling ko maganda rin itong marinig nyo dahil makakapagbigay ito ng inspirasyon sa inyo kagaya ko. So, ang sabi po doon, kung ang motivation mo kaya ka nandito sa social media ay para Maging popular, magkapera, magkaroon ng mga brands na lalapit sa'yo, wag na lang. Sabi niya, you don't do it for the money. You don't do it for the fame. You don't do it for the, for the power. You do it dahil meron kang talentong magkwento at may kwento kang dapat ikwento. Kaya naman po nung na-invite ako kinabukasan, naalala ko yung sinabi, sinabi ni Ma'am Kara David. Kaya sabi ko kahit na kinakabahan ako, kahit na hindi ako sanay, kahit nga po sa mga recitation sa school, hindi ako nagsasagot, hindi ako masyadong active. Talagang, kumbaga, kung kinakailangan lang po ako tinatawagan ng teacher, saka lang po ako sasagot dahil nga po ako natatakot magkamali ng sasabihin.
At kahapon naman nga ho, after ko silang ma-meet lahat, ay di medyo nadagdagan nga ho ang aking kabang nararamdaman. Dahil bukod nga ho sa mas sila nga ho ay nakakatanda sa akin, ay hindi nga ako sigurado kung ang akin nga hong journey sa pagbablog ay makakatulong nga ho sa kanila para nga ho sila ay mamotivate, para nga ho magtuloy-tuloy pa. Pero sabi ko nga rin ho sa akin sarili, ang kaba naman nga ho ay normal lamang at mas nakakakaba nga ho kapag hindi ka na kinakabahan. Minsan ho talaga ay gagaslight mo na lang yung sarili para nga ho matulungan na lumakas nga ho ang iyong kalooban.
Kaya naman nga ho para mas maging effective pa ako ay ang ginawa ko na nga lang ho ay pinrepare ang aking sarili at inihanda ko nga ho ang mga dapat kong sabihin sa kanila.
Naging confident na nga rin lamang ho ako sa pag-share nga ho ng aking journey as content creator dahil talaga naman nga ho hindi rin naman naging madali. At bukod nga rin ho pala sa pag-share nga ho ng aking personal experiences sa aking nga hong journey sa pagbablog, ay di itinuro ko nga rin ho pala sa kanila kung paano nga ho ako nag-e-edit ng aking mga video na ipinopost nga ho at ipinapakita sa inyo. At ang mga kasamahan ko nga ho pala din ng small content creator na kagaya ko ay nanggaling pa nga ho ang iba sa Visayas at sa Mindanao. At nung na-share ko nga ho sa kanila na two weeks ago nga ho ay ako inabash dahil nga lang ho sa salitang charit. Yung iba nga ho ay parang na-recognize daw ho ako at parang minsan na nga daw ho napanood ang aking mga video.
Kaya naman nga ho nagpapasalamat din ako sa Card M R I Publishing House sa pag-invite nga ho sa akin para maging resource person ng Durungawan twenty twenty-four.
Napakalaking bagay ho para sa tagapagmana ng tatay at ng mama na pagkatiwalaan nyo nga ho para makasama ang mga kagaya kong content creator. Dahil kagaya nga ho nila ay natuto rin ho ako sa kanilang mga experiences at sana nga ho ay hindi ito yung huling pagkakataon na kami nga ho ay magkikita-kita.
Ay paano? Ay di hanggang dito na nga lang po muna ang vlog nating ito. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa pagsama sa pagtitinda at sa pagbiyahe nga ho natin papunta sa Laguna.
At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlogs nating ito. Ay paano? This isang araw na lang po ulit ha. Harurut!